Ayun mga kaskupi. Dito kami ngayon ni Justin Boy aka Ibingan sa nagkopra sila Didin tsaka ni ano si Tako, si Nonoy.
Hinadto na ini mo kon.
So puntahan muna natin yung kanilang
Hinad mo ngaran noy. Hinad mo ngaran.
kuprahan.
An ang kalbo. Aw.
Dito, dito yung mga ano ibon, no?
Tumangga na ita ko gusto.
Ibon na yung puti na ibon, yung talabong tawagin nila. So ang lawak ng ano mga kaskupi, oh, palayan, no? Oh. Ang lawak dito. Oh. Ito na si ano Justin Boy
Beda nga tigyan nung naglulubog karabaw.
Carabao.
Mm-hmm. Mag-aga permit kada udto.
Oh.
Oo, uh, kulop god.
May da sa swimming pool.
Swimming pool. Buti lang kayo sa nagpahulog.
Opo. Pakat kami dito mga kaskupi, oh. Dito sila sa ano, gitna ng palayan. So, nagkupra sila. Silang tatlo.
Oo.
Ayun, oh. Ayun, yung may umuusok doon. So, ngayon ay puntahan natin. Kasama ko si Justin saka si Nonoy.
Mo ba nga tigyan nung dalo. Basta di lang maliya.
Sakto bumili si Nonoy ng bigas. Ha?
Basta di lang maliya. Di sino ganat may dagbinidyo.
Oo.
Pag-uupay. Ikaw pa sugat ko. Kag ikaw pa ba? Uh, garabon ba?
Oo. Ito, ito yung ano, puting ibon, yung talabong. Yun. Hello.
Kakabaw.
Ano meron ay?
Karabaw o kakuan bayaw.
Ah, buhaya.
Buhaya. May buhaya daw. Aman. Uy.
Karabaw. <laughs>
Buhaya. Buhaya. Buhaya?
Hmm, buhaya.
Eh, <laughs> ibingan. <laughs> Si Tako.
Atog buno to.
Anong tawag ni Tako?
Kuan ni pantat.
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 Hinuno yun na tuloy.
Si Didin.
Kalbunara.
Si Didin.
Buton di nino.
Mister Ben.
Oo, Mister Ben. Apa nga di lubi.
Yan. Dito na sila, oh.
Ganit ako.
Dito na yung mga kuan. Pius, Pius Gang. Yun, oh. Si Tako.
Tax. May buay. May buay.
Sabang kailangan ibang araw, aw ubos.
Ha?
Tuman ubos ng araw.
Ito yung master ng ano, koprahan. Si Master Tax. Pira ka bugos, Tax?
Mil tres.
Mil tres? Damo. Oh. Pwede na mag-asawa duha. Yo, kadamo yung ano nila. Mil tres kapiraso. one thousand three hundred. Dami oh. So, ayun yung kubo-kubo nila oh. Si Abdul oh. Oh, buay. May buay. Ito.
Hindi man marat.
Adto man. Wow. Mga kaskupi oh.
Maragutok. Maragutok.
Ayan, mga utod ang imo kuan ha.
Ha.
Limot di man.
No, ah, nagkukupra mga kaskupi. So ganito din ako dati nung ano nung ano pa ako elementary o high school sa probinsya. Nagkukupra, tumutulong ako sa gawaing ano,
Okay. Kuan na damo na nagkuan na loy.
bukid. So ganito yung ginagawa ko dati oh.
Ila ko pagkagabi. Nakalera ka ay.
So nag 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 ano, hahati ng niyog. Pero yung pagbubunot di ko di, di, di ko ano, di ko alam.
Ay, masakit.
Yung si Justin oh, taga Kamada. Ganda rito. Ang lawak ng palayan.
Dara ko kadong asukar, may repeat ka.
Lawak. Ha?
Palit nga to, Jess. Sukar. Kay Robert.
Ito ang lawak ng ano.
Ay,
Talaga. Just sa taas, just. Ito po, just kay di.
Ito yung ano nila, kubo dito. Diyan sila nagluluto.
Serum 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 pa niya kay kulera.
Yun no. Sasaing na sila mga kaskupi. Wala na hugas-hugas, diretso na.
Diyak nakabili ng palaw, nakalimot ako din butang.
<laughs> Automatic.
Kulera pinamili kong palaw.
Oh, yun.
Kanina pa.
Dito sila magano. Dito yung lutuan nila.
May, may kape pa kanina na.
Oh.
Ada.
Ayos yung lutuan, no?
Ako nga nagharing dali malang vlog.
Ito yung mga ako ano, mga artista. Si no no yun, nag-snack.
Ingan.
Dala, sige. Tapos
Ambot.
Kalbo.
<laughs> Adto man carbonara.
<laughs> carbonara.
Adi naman no kan ini.
Mister Bean.
Eduardo Junior.
So ngayon mga ka- mga ka-Scoopy, ah uh, kakantahan namin si Justin ng happy birthday. So <laughs> mayroon ditong cake oh.
Yeah.
May cake dito oh.
Birthday to you.
Salamat po. Tuman.
Nonoy.
Saka kaimo.
Happy birthday, Nonoy.
Happy birthday, Justin! Happy <laughs>
Birthday Justin.
Happy, oy, gilig ko na, kung lara natin ini.
Ikaw God, karawon.
Birthday mo yan, kung lara ini bata na.
Birthday ni Justin.
Birthday ko yan, ah. Sige.
Huy, pi na, huy, pi.
Oo, tapos na.
Kung lara
Angaw na kit.
Ah.
<laughs>